Namamayagpag ngayon ang malaking problema ng cybercrime hindi lamang sa Pilipinas kung hindi maging sa iba pang panig ng mundo. At sa totoo lamang, masyadong advance ang mga cybercriminals, kaya naman kailangan-kailangan ng ating mga alagad ng batas ng upgrade sa kanilang kakayahan at maging sa kagamitan para matugis ang mga sindikato dito. Sa ikalawang bahagi ng ating pagtutok sa usapin ng cybercrime sa Pilipinas, sentrohan natin ang mga pagsisikap ng pamahalaan para labanan ang kakaibang uri ng krimen o online crimes na usong-uso ngayon. Ito po si Heidi Bernardo Sampang at samahan mo kami dito sa FEBC Radio TV para sa panibagong edisyon ng Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Angkop na mga pagsasanay ng kapulisan, binigyang diin ng liderato ng Philippine National Police para makatugon sa cybercrime. Narito ang report ni Dan Gonzaga.
Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Aminado ang pambansang pulisya na kailangan mabigyan ng pagsasanay ang kanilang hanay sa pagtugon sa cybercrime response. Kinilala ni PNP Chief Benjamin Acorda Jr. na kailangan matrain ang mga pulis sa municipal level sa pagtugon sa cybercrime. Habang sinabi naman ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na kailangan masanay din ang mga investigador sa pagtugon sa iba't ibang cybercrime. Anya, ito ay para epektibong maresolba ng pulisya ang mga local at international cybercrime na nangyayari sa Pilipinas. Kasama rin dito ang pagtatayo ng mga cybersecurity desk sa mga himpilan ng pulisya. Binigyang diin din ng tagapagsalita ng pulisya na lumalawak ang kakayahan ng mga cybercriminal sa kanilang ginagawa. Kaugnay nito, sinabi naman ni Cyber Response Unit Colonel J. Guillermo na nagiging hamon ang paghuli sa mga cybercriminal dahil hindi madaling mapuntahan ang kanilang mga lugar. Anya, ginagawang base of operation ng mga cybercriminal ang mga opisina, condominium at maging ang mga eksklusibong subdivision na nagdudulot ng delay sa kanilang investigasyon. At para sa pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay dito sa pagsusuri mula sa FEBC Radio TV. Ipagpapatuloy naman ngayon nina Bishop Ruben Abante at Colonel J. Guillermo ang talakayan patungkol sa pagtugon ng ating mga kinauukulan sa problema ng cybercrime sa bansa.
At tayo po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito at napakaganda. Muli ay sa panayam pong ito kasama natin si Colonel J. Guillermo at siya po ang pinakahepe, no, ng Cyber Response Unit. Colonel J. Guillermo, magandang araw sa iyo, Colonel J. Welcome back.
Magandang araw po, sir.
Eh, nung nakaraan, maganda yung ating pag-uusap.
Okay na.
Pinag-usapan natin kung ano ba talaga ginagawa ng itong mga cyber criminals na ito, ano?
Marami nang gumagawa kumbaga ng mga kriminal sa online dahil alam mo, kinakaya kasi nilang itago ang kanilang pagkakakilanlan.
Yes. Ayun. At sa bawat panahon na lumilipas, abay, pati yung galing nila tumataas, ano ha? Di ba?
Opo, dahil sa pamamagitan po kasi ng technology din, kung ano mang ginagamit nilang technology, eh ganun din po yung kaalaman na kanilang matutunan dahil nga, kumbaga, merong upgrading at saka updating ng technology.
Yes. Oo nga, eh, lalo na eh, pag napapabayaan sila at hindi nakokorek o nahuhuli at naaaresto, sabi nga ng ano eh, practice daw makes perfect. Nako, <laughs> delikado tayo niyan. <laughs> Eh, kinakailangan talaga eh ma-address natin pong ito sapagkat marami sa ating mga kababayan ay gayon na lang ang nabibiktima, wala pa naman silang kamalayan, ano? Now, anyway, pag-usapan natin, Colonel J, no, ang mga pamamaraan, no? Dahil siyempre mahalagang mahalaga ang unit ninyo. Pero kahit may unit ka, kahit may mga tao ka, abay kinakailangan silang gawing ano, dalubhasa, i-train sila, di ba? Na magresolba ng mga crimes na ito. Ano ang mga trainings na kayo ginagawa nyo ngayon?
Opo, bago ko po sagutin 'yan, ang nakalagay kasi sa procedure o nakalagay sa batas ng requirements sa pagpasok bilang isang pulis ay kahit anong course ay pwede kang pumasok basta meron kang, kumbaga, meron kang eligibility. So sa ay basta meron kang civil service professional or board pass ka, ay pwede kang pumasok pagpupulis.
Mm-hmm. Yeah.
So dito naman sa PNP Anti-Cybercrime Group, minabuti namin na para hindi na mahihirapan mag-aral pa regarding sa technology ay hangga't maaari ang kukunin natin ay yung talagang ang course nila ay tungkol sa information communication technologies na.
Yes.
Parang ituturo lang ng PNP ay kung paano ang pag-imbestiga ng mga kaso.
Yes.
Mhm. So hindi lang pala sa bagay na eligible ka na pumasok sa government service, hindi lang yung bagay na alam mo ang batas, <laughs> okay? Alam mo din kung paano sila mag-operate na gamit ang teknolohiya.
Oo, tama po yun. Talaga namang kasi siyempre dahil ang hinahanap mo pong kaaway dito ay minsan nga ay hindi pa nakapag-aral. Yung talagang tamang pag-aaral na kung saan ay pumunta ng nag-aral ng kolehiyo para pag-aralan ng IT.
Hmm.
Eh, may mga kabataan ngayon na kung saan na wala silang ginawa kung hindi pag-aralan kung paano tumakbo ang isang computer, ay dun sila natututo.
Oo. Yes.
So, yun lang ang pinaka challenge na kailangan nating harapin.
Tama.
Samantalang ang gobyerno.
Lalo ang mga kabataan ngayon na talagang very innovative sila. Yung kanilang creativity, gayon na lang, di ba? Eh yung mga iba nga dyan, eh mga drop out pa sa eskwelahan, parang yung gumawa ng malalaking kumpanya ng mga technology, ano? <laughs> Ganon eh.
Opo.
And napaka-innovative nila. Go ahead, please.
So, dahil nga diyan, dahil nga sa kumbaga ang panahon na ginugol ng mga gumagawa ng mga illegal sa internet ay mas mahaba kumpara mo sa nag-aral ng kolehiyo na kung saan ay sa 2 years niyan meron pa mga basic subjects. Common yan sa ating curriculum eh.
Yeah.
So, ibig sabihin, yung 2 years niya for 4 years sa college, dun pa lang niya matututunan yung kabuuan ng information and communication technology.
Yeah.
So, talagang magaling, mas magaling ang mga tao na nag-concentrate lang sa isang field dahil doon lang nakatutok eh.
Mhm. Yeah.
So, sa ating recruitment process ng PNP ay yun din ang tinitignan natin para at least mabilis matuto ang pulis sa pag-imbestiga dahil kumbaga meron na siyang 4 years ng pinag-aralan ito.
Correct. Magaling.
Ang ituturo na lang na kung paano gumamit ng technology at paano gamitin ito para sa pangongolekta ng ebidensya, paano gamitin, paano natin sila makita, kumbaga paano natin ang monitoring sa kanila para at least eh, kahit papaano naman mahuli natin itong mga gumagawa ng katarantaduhan.
Oo. Tama. Yes. Oo. Iba-iba ang lawak at lalim ng kanilang expertise. Eh, isipin mo, eh, pagdating sa ganyan, eh, dapat maalam ang iyong mga tao sa hardware at maalam din sila sa software. O, hindi ba? Maalam din sila sa paano yung mga nag-ooperate ang ating mga telco. O, hindi ba? Yung bilis ng internet.
Tama po yun na kumbaga ang kasi bilang isang investigator, eh kailangan malawak ang iyong pang-unawa sa ginagalawan. Kunwari, ang ginagalawan natin ay cyberspace.
Mm.
So kailangan alam rin kung paano tumatakbo bilang isang investigador kasi doon ka kumukuha ng ebidensya.
Yes. Yeah.
Oo, tama. Tapos pinag-aaralan nyo rin ang mga iba't ibang app, di ba?
Opo.
Pinag-aaralan nyo yung pagkakaiba ng Google, ng Facebook, ng TikTok, <laughs> ng kung ano-ano pa. <laughs> Oo, di ba? Eh, iba-ibang platform naman yan. Abay, malawak ito. Eh, meron kayong mga tinatawag, siyempre nagte-train sila, meron kayong mga consultant, dapat magagaling din yan, di ba? Kayo naman, eh, kompleto sa lahat ng bagay na yan.
Opo, opo. So, sa PNP-ACG po, meron po kaming 4 courses na kung saan itinuturo po ito yung paano po mag-imbestiga. Meron tayong introduction to computer investigation, meron din tayong forensics, meron din tayo yung
Yes. Oh, forensics, yes.
online investigation po natin, at ang po kami mangolekta ng ebidensya sa online.
Mm.
So pati po yung paano pagkandak ng patrolling o cyber patrolling na tinatawag po namin, ay tinuturo po yun para kung ano man, sabi ko nga kanina, kung ano yung mga ebidensya na nakukuha natin sa pagkandak ng activity sa online ay pwedeng gamitin pang-file ng kaso dun sa mga taong nakikita at mahuhuli natin.
Mm. Oo, at kinakailangan yung pag-adapt sa mga bagong teknolohiya ay mabilis din, di ba? Alam mo, sa technology, kahit sa mga cellphone nga lang, pag ang cellphone mo, 2 taon na, luma na eh. <laughs> Di ba?
Pag 2 taon, hindi na po gagana yan dahil siyempre so, kailangan yung mga gamit para at least may bago na naman.
Hindi na. Oo. So, your people should be very adaptable sa kung ano man ang development. At gising kayo sa mga introduction, lalo na yung artificial intelligence na yan. Hindi ba?
Oo, tama. Yan lang naman lang isa sa mga kinahaharap natin ngayon na challenge pagdating sa technology, kung paano na naman gagamitin ito ng mga kriminal. Maganda ang artificial intelligence, pero kung titingnan mo naman dun sa negative aspect niya, ay pwede rin palang gamitin ito ng kriminal para makakuha ng information na hindi na siya maghihirap.
Oo. Oo.
Oo, yung AI na gumawa para.
Okay. Oo. Eh, meron ba naman nag-a-apply sa inyo ng mga hacker na mismo at <laughs> magbabagong buhay sila? Pwede ba yun? <laughs>
Po, pwede naman po. Basta po walang mga criminal records po yan. Yun po ang isa sa, kumbaga, ang isa sa mga challenge pagdating sa recruitment ng empleyado ng gobyerno.
Oo.
Dahil siyempre, pag meron kang criminal record, for example, you are a convicted person, aba eh, kinatatakutan ka lang ng ahensya ng gobyerno dahil convicted ka eh.
Hmm.
Pero kumbaga meron ka kasing mark na pwede na, at least pwede sana natin silang i-rehire para at least silang mga talento sa pamamagitan ng mga ganitong bagay, lalo kung magaling talagang mga hack yan, kung ano-anong pwede niyang gawin sa computer, sa internet, eh yun ang pwede natin gamitin.
Yes. Oo.
Okay. At maganda naman na ang pamunuan ng ating kapulisan, pati ang ating presidente bukas, no, sa development na ito, sa training, sa pagresolba sa itong cybercrime na ito, di ba?
Opo. Ang maganda naman po kumbaga maganda naman po programa ng ating ang PNP, ang ating DILG, pati po si Presidente nung pag-upo po niya noong 2022 ay talagang gusto niyang bigyan ng focus ang cybercrime investigation dahil after nga po ng pandemic ay kumbaga dito na marami nang gumagamit ang internet. Kaya talaga natin ng matinding security, yung cybersecurity.
Mm. Yes.
Meron man nangyaring krimen, kailangan natin ng matinding cybercrime investigation para yung mga kababayan natin gumagamit sa online ay maproteksyonan din po sila.
Okay. At kayo naman bilang ahensya, nakikipagtalastasan at partnership kayo. Siguro sa mga academe, no, na nag-o-offer ng mga courses, hindi ba? Para yung ating mga tao ay mayroong continuing education. Di ba maganda rin yan, ano?
So, yun. Sa amin po sa PNP-ACG, meron po pinapadala sa aming opisina na nag-training po sa mga colleges,
Yes, great.
may mga invitation po tayo sa foreign counterparts sa mga ibang bansa. Kaya yun po, po tayo ng kapabilidad, halos linggo-linggo, meron po tayo mga personnel na tinuturuan para at least they will adapt to the current situation.
Mhm. Ay, maganda. Kung tatanungin kita sa antas, no, sa level na 1 to 10 compared sa mga developed countries, ang ating kakayanan, no, sa pag-address ng cybercrime, eh, anong level ba tayo? Nasa 8 ba tayo? Ang pinakamataas ay 10 o kaya 7 para masukat natin at makita natin ang mga development pa dapat natin gawin.
Pagdating naman po sa cybercrime investigation sa Southeast Asia, ay isa po tayo sa mataas. Kung 10 nga po ang pinakamataas, nasa 8, between 8 or 9 po tayo sa Southeast Asia dahil nandito po yung trained ang mga ating investigators dahil nga sa dami lang ating problema, dito po natututo ang kapulisan.
Wow! Mm.
Ibig sabihin, kahit nga po sa technology, yung human side of investigation, eh, kaya po natin pagsamahin yan para matuntun po natin ang mga kriminal. Kaya kung minsan po, nagugulat ang ibang bansa na when we are presenting cases, nagugulat sila bakit nahuhuli nyo yung mga taong gumagawa ng mga cybercrime cases.
Okay. At siyempre, eh, nakatutulong din kayo sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno natin, no? Pag hindi lang cybercrime, kundi tinatanong din kayo upang tingnan kung anong involvement. Kasi alam mo, ang krimen ngayon, kahit sabihin mo na physical ang ginagawa, gumagamit sila ng lahat ng teknolohiya, di ba?
Opo, kumbaga kasi ang cybercrime kasi pwede pong magawa kahit saang lupalop ka ng mundo eh, na kahit ibang lugar mo, kaya mong biktimahin eh. Kaya meron po tayong police-to-police cooperation sa ibang bansa. So meron tayong foreign liaison na kung saan ang ating opisyal ay meron tayong direct cooperation sa, kunwari, ang Pilipinas, kung may nabiktima sa Singapore, immediately po, pag nanghihingi po tayo ng information, they can share yung data.
That's right.
Sa Southeast Asia, na po ang ating cooperation. Dun sa Europol, medyo maayos din po. Lalo-lalo na ang US, yan. Yan ang mga mababait na bansa na kung saan pag may kailangan tayo, eh tinutulungan po tayo. At pag may kailangan po sila, tumutulong tayo para sa kanila.
That's right. Okay. Ang tanong kong susunod, eh, sa bagay na alam mo ang lahat ng pangangailangan natin sa mga hardware, sa kung ano-ano, no? Kung tatanungin kita, anong tatlong bagay ang mga development areas pa para maging fully equipped ang ating cybercrime, anti-cyber crime na unit?
Ang meron po kami ngayon ay itong tinatawag nilang digital forensic equipment na kung saan ay ito ang pinangakailangan sa investigation. So meron po tayong kakayanan na mag-extract ng information gamit ang cellphone, mga computers, at kung ano pa mga digital equipment, meron po tayo niyan. Ang sa mga hardwares naman po, sabi nga kung wala pong software, kung may software po, yan, kaakibat po niya yung hardware. Ang challenge lang po talaga sa pamamagitan po ng mga gamit na ito ay kailangan po natin siyang, meron tayong updating dapat. So manual updating, minsan 3 years update.
Yes.
Ayun yung mga challenges na kung minsan ay kailangan lang suporta ng PNP-ACG.
Oo. Eh, lalo pa, ikakalat ito sa buong bansa, hindi lang sa Metro Manila, sa mga key cities natin.
Sa mga regional offices po namin, eh, may mga digital equipment naman na po ang ating mga regional offices. Siyempre habang tumatagal po yan, dumadami lang dumadami. So kailangan na naman po natin magdagdag ng mga equipment kasi kung ang standard po namin ngayon ay isa para sa mobile phones at isa para sa computer. Yung mga So, ganun pa lang po.
Yes.
So, ibig sabihin, at every, kumbaga habang dumadami gumagamit, eh kailangan po namin ng mga machines para at least mapabilis ang pag-extract ng digital evidence.
Okay. Alam mo, may ikikwento ko sa iyo, Colonel Jay, sapagkat ang aking background actually ay electronics engineering.
Noong panahon na lumalawak ang teknolohiya sa Pilipinas sa radio, ay ako ay kasama ninyo sa PCINP noong araw sa pagsusupply at pagtataas ng equipping ng ating kapulisan sa mga radio. Ako ang ICOM man noong araw. <laughs> No? At nung araw marami kaming ino-offer na mga produkto. Meron pang mga maliliit na mga camera, na mga pen and everything para gawin sa mga kung ano-anong investigasyon. Pero ito ibang klase ito eh. Sapagkat ito'y digital na eh. No?
Opo, opo.
Kaya kailangan... Yes, go ahead.
Mula po nung nag-open ang internet at kaya doon lang po nagkaroon ng mga challenges noong 95 nagsimula ang internet eh. Nung nabukas yung Windows 95, doon na po nagsimula ang lahat. Naging mabilis na po ang communication. Samantala nung una eh, yung mga malalaking kumpanya lang ang merong internet connection eh. Nung naging available na siya sa public. Opportunity.
Kaya pwede na. Eh ngayon eh, pwede nating bigyan ng para bang maibsan ang ating mga kababayan sa kanilang agam-agam na ang ating mga ahensya ay equipped, di ba? Anong maaari mong sabihin sa ating mga kaagapay para ipanatag ang kanilang kalooban na kayo ay equipped at mataas ang iyong kakayanan and hindi kayo nahuhuli?
O, tama po yun. Sa PNP ACG po ay hindi naman po talaga, sabi ko nga po kanina, nasa 8 or 9 ang ating taas pagdating po sa cybercrime investigation. Pagdating naman po sa hardware and software component, ay meron din po tayo. Ang nagiging challenge lang po talaga dito sa pag-imbestiga ay yung pakikipagtulungan po ng mga biktima. Yun po ang pinaka-challenge.
Pakikipag
Opo, pagdating po kasi sa investigation, wala naman pong problema yan eh. Ito lang yung natin minsan na pagka nabiktima sila, hindi na po sila nagre-report. Puro sama ng loob lang po ang sinasabi nila sa social media na wala daw kakayanan ng PNP. Kumbaga talagang, kumbaga lahat po ng bagay, kung hindi po natin pagtulungan, ay talagang hindi po kakayanan.
Tama.
Kasi lagi nga po sinasabi na ang mga biktima ay sila po makakatulong sa aming mga pulis. Kasi ang gusto po ng iba minsan, basta magreklamo lang, kami na ang magtutuloy. Eh, hindi naman kami ang nabiktima eh. So, meron kaming kakayanan, kaya po namin gawin yan. Eh, ang problema, pag ayaw naman po makipagtulungan ng biktima, nasabi niya, ayoko na dahil matagal. Eh, talagang hindi po namin
Oo.
Colonel Jay, kaya meron tayong pagsusuri para ang FEBC ay kaagapay ninyo sa pagsosolba ng mga krimen na ito.
O, sa atin po mga kababayan na naging biktima po ng anumang klaseng illegal activities sa online, ay hindi po ako magbibigay ng hotline o any number kasi baka mamaya pagka tumawag po kayo eh hindi niyo po makontak. Dahil hotline po yan eh. Pag sinabi po hotline, isang beses na tawagan, hindi niyo na po matatawagan yan. Sa aming website po, nandoon po lahat ng mga detalye. Ang pnpacg.gov.ph, nandoon po yan. Pwede po kayong mag-send ng reports or mag-online complaints, mag-iwan lang po kayo ng contact number nyo para pagka kahit saan man po kayo sa Pilipinas, may tatawag po sa inyo na taga PNP-ACG. Kami po ang tatawag, mag-message lang po kayo sa amin. Kahit po sa aming FB page, sa PNP Anti-Cybercrime Group, pwede po kayong mag-send ng direct message sa aming FB page para basta po mag-iwan po kayo ng message at may sasagot po dyan at tatawagan po kayo para ituturo po kung saan po kayo magreklamo ng physical complaints at para makuha po namin ang ebidensya ng lahat ng mga kakailanganan namin sa investigation ng mga cases or mga complaints po ninyo para sa amin.
Maraming maraming salamat sa iyo, Colonel Jay. Magandang pag-uusap ito at sana ay sa pagsusuring ito ay naging kapaki-pakinabang sa ating mga kaagapay. Maraming salamat sa iyo.
Maraming salamat po.
Ito ang Pagsusuri.
Tuklasin natin ngayon ang sinasabi ng salita ng Diyos patungkol sa paksang ating sinuri ngayong araw kasama si Bishop Ruben Abante.
Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Napakaganda po na sa ating pagsusuri ay nagiging gising po tayo sa mga nangyayari sa ating mundo. Alam niyo po, ang kasamaan sa mundo ay hindi mawawala. Ang kasalanan ay hindi mawawala. Kahit ang ating lupang katawan ay ang kabulukan ay naririyan. Eh buhay pa tayo at iniisip natin malusog tayo, ang ating mga katawan ay medyo nabubulok na. Ganon din po ang kasamaan sa ating lipunan. Ever-present po iyan. For as long as man is man and we are here on earth, totoo po iyan. Kaya ang kinakailangan ay gising po tayo sa katotohanan ng salita ng Diyos upang maging equipped tayo makaahon sa mga bagay na ito. Pero siyempre dahil tayo nasa laman, nanghihina tayo, nabibiktima tayo ng kung ano-ano. Kaya po, Masusi ang banal na kasulatan sa pagbibigay sa atin ng mga katuruan. Let me share this with you. Doon po sa 1 Thessalonians chapter 5 and verses 6 to 7. I'd like to share this with you. Ito ang nakalagay. Ang sabi dyan ay, therefore, let us not sleep as do others, but let us watch and be sober. Abay, kung titingnan po ninyo yan let us watch and be sober. Ibig sabihin, maging gising po tayo sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Let us be sober. Yan po ay kabaliktaran ng pagiging lango o pagiging lasing. Sapagkat kapag ang isang tao'y lasing, abay kahit po siya'y gising, mabagal ang kanyang pagresponde. Kaya tayo'y nabibiktima, tayo'y na-overtake, and then eventually ma-overwhelm na tayo. Abay, hanggang sa point na tayo malugmok na na tayo'y biktima. Kaya itong pinag-usapan natin sa cybercrime, ano po, sa anti-cybercrime na ginagawa ng ating kapulisan, maigi na maging maalam po tayo sa mga wiles of the devil. Ika nga kahit po ang kasamaan gumagawa ng mga devices po iyan. Ang sabi sa banal na kasulatan, for they that sleep, sleep in the night, and they that be drunken are drunken in the night. But let us, oy mga mananampalataya, mga biblical Christians, ang sabi, let us who are of the day. Tayo po ay kabilang na sa mga binigyan ng liwanag ng ating Panginoon. Ang sabi, be sober. Huwag tayong tutulog-tulog, huwag tayong lasing. And put on the breastplate of faith and love, and for an helmet, the hope of salvation. Ang lahat pong ito, mga gamit na ito, protection po natin yan. Ang pananampalataya ay protection po natin. Kapag hindi tayo kumilos ang ayon sa pananampalataya, mauunahan tayo ng kasamaan. Ang pag-ibig ay huwag po nating lulubayan ang pag-ibig ni Kristo. Lalo na ang sabi, suot na helmet, the hope of salvation. Huwag nating kalilimutan na sapagkat tayo na kay Kristo, palagi po tayo merong buhay na pag-asa. Ano man, gaano man kasama ang mundo, ang katuwiran, ang pag-ibig, ang biyaya, ang kahabagan ng ating Panginoon ay bumabalot sa atin. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.
Mainam ang pagkakaroon ng kasanayan ng pulisya laban sa cybercrime prevention at law enforcement. Ito ay dahil sa lumalawak na ang kakayahan ng mga cybercriminals sa kanilang masamang ginagawa. Habang hinihintay natin ang mga gagawing solusyon ng mga otoridad sa pagsawata sa cybercrime, kailangan din naman nating mas maging maingat sa ating mga transaksyon online. Sa pangalan ng ating buong pangkat, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa panibagong paghimay natin sa mga isyung panlipunan. Ito si Heidi Bernardo Sampang kasama sina Bishop Ruben Abante at Dan Gonzaga hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Ang Pagsusuri ay produksyon ng FEBC News and Current Affairs na susubaybayan sa mga himpilan ng FEBC Philippines at sa mga social media accounts nito.